Dumating ang panahon na si Juan na tagapagbautismo ay pumunta at nangaral sa ilang ng Hudea. Ito ang kanyang sinasabi, Magsisi na kayo sa inyong mga kasalanan, dahil malapit na ang paghahari ng Diyos. Si Juan ang tinutukoy ni Propeta Isayas nang sabihin niya, Maririnig ang sigaw ng isang tao sa ilang na nagsasabi, Ihanda ninyo ang daan para sa Panginoon. Tuwirin ninyo ang mga landas na kanyang dadaanan. Kayong lahi ng mga ahas, sino ang nagsabi sa inyo na makakaiwas kayo sa darating na parusa ng Diyos? Kung tunay na nagsisisi kayo sa inyong mga kasalanan, patunayan ninyo ito sa inyong mga gawa. Huwag ninyong isipin na hindi kayo mapaparusahan dahil mula kayo sa lahi ni Abraham. Tandaan ninyo, kahit ang mga batong ito'y magagawa ng Diyos na maging mga anak ni Abraham. Tandaan ninyo, ngayon palang ay nakaambana ang palakol para putuli ang mga puno. Ang mga punong hindi namumunga ng mabuting bunga ay puputulin at itatapon sa apoy. Binabautismuhan ko kayo sa tubig bilang tanda ng inyong pagsisisi. Ngunit may isang darating na kasunod ko, mas makapangyarihan siya kaysa sa akin. Ni hindi ako karapat dapat na maging alipin niya. Babautismuhan niya kayo sa banal na espiritu at sa apoy. Tulad siya ng isang taong nagtatahip upang ihiwalay ang iba sa butil. Ilalagay niya ang mga butil sa bodega at ang iba ay susunugin niya sa apoy na hindi mamamatay kailanman. Ang Pagbabautismo kay Jesus Dumating si Jesus sa ilog ng Hordan mula sa Galilea at pinuntahan niya si Juan upang magpabautismo. Tumutol si Juan na bautismuhan si Jesus at sinabi, bakit magpapabautismo ka sa akin? Ako ang dapat magpabautismo sa iyo. Pero sumagot si Yesus, Hayaan mong mangyari ito ngayon, dahil ito ang nararapat nating gawin upang matupad ang kalooban ng Diyos. Kaya pumayag si Juan. Nang mabautismuhan si Yesus, umahon siya sa tubig. Bumukas ang langit at nakita ni Yesus ang Espiritu ng Diyos na bumaba sa kanya na tulad ng isang kalapati at may boses na narinig mula sa langit na nagsasabi, Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinaludan.